Magandang hapon po sa inyong lahat. Today is August twenty-four, twenty twenty-four. August twenty-four, twenty twenty-four is Saturday. Sabado po ngayon. May bakanteng oras ulit tayo upang mag-aral ng salita ng Diyos at ating mapag-usapan. Okay. Ang Ebanghelyo po, ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan sa kasalukuyan ay hindi ang Ebanghelyo para sa araw na ito. Hindi rin po ang Ebanghelyo para sa mga susunod na araw. Personal ko lang po itong pinili na ating mapag-usapan at aking maipublish. Okay? So, ang ating pong Ebanghelyo ngayon, muli, ay hindi ang Ebanghelyo ngayon o bukas o sa mga darating na araw, kundi bahagi pa rin ng Ebanghelyo nasa Biblia na siyang salita ng Diyos. Ito po ang ating pag-aaralan. Anong Ebanghelyo ang ating pag-aaralan? Share screen po ako. Wait lang po. Okay. So, ito po ang Ebanghelyong ating pag-aaralan sa kasalukuyan. Uh, ngunit bago tayo magsimula, tayo manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Come, O Holy Spirit, fill the hearts of thy faithful, and enkindle in us the fires of thy love. Send forth thy Spirit, and they shall be created, and they shall renew the face of the earth. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa ating pananalangin. Simulan na po natin. Ang ating ebanghelyong pag-aaralan, pag-aaralan at pag-uusapan ngayon ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, Kabanata labing tatlo, mga talata dalawampu't isa hanggang tatlumpu't tatlo, talata tatlumpu't anim hanggang tatlumpu't walo. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Pagkasabi nito, si Jesus ay labis na nabagabag at nagpahayag sa kanila, "Tandaan ninyo, ipagkakanulo ako ng isa sa inyo." Nagtinginan ang mga alagad sapagkat hindi nila alam kung sino ang kanyang tinutukoy. Katabi noon ni Jesus ang alagad na minamahal niya. Kaya't sinenyasan siya ni Simon Pedro at sinabihan, "Tanong mo nga kung sino ang tinutukoy niya."
Humilig ang alagad na ito sa dibdib ni Jesus at nagtanong, “Panginoon, sino po ba iyon?” “Siya ang taong aabutan ko ng tinapay na aking isinawsaw," sagot ni Jesus. Nagsawsaw nga siya ng tinapay at ibinigay iyon kay Judas na anak ni Simon Iscariote. Nang matanggap ni Judas ang tinapay, pumasok sa kanya si Satanas. Sinabi ni Jesus kay Judas, “Gawin mo kaagad ang dapat mong gawin.” Walang sino man sa mga kasalo ni Jesus ang nakaunawa kung bakit niya sinabi iyon. Dahil si Judas ang may hawak ng kanilang salapi, akala nila'y pinabibili siya ni Jesus ng kakailanganin nila sa pagdiriwang o kaya'y pinapabigyan niya ng limos sa mga dukha. Pagkatanggap ni Judas ng tinapay, kaagad siyang umalis. Gabi na noon. Pag-aalis ni Judas ay sinabi ni Jesus, “Ngayo'y luluwalhatiin na ang Anak ng Tao, at sa pamamagitan niya ay luluwalhatiin ang Diyos. At kapag niluwalhati na ang Diyos sa pamamagitan ng Anak ng Tao, ang Diyos naman ang luluwalhati sa Anak. At ito'y gagawin niya agad. Mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo akong makakasama. Hahanapin ninyo ako, ngunit sinasabi ko sa inyo ngayon ang sinasabi ko noon sa mga Hudyo. Hindi kayo makakapunta sa pupuntahan ko. Kaya mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Stop share na po ako. So, iyon po. Iyon po ang ating pag-uusapang ebanghelyo sa kasalukuyan. Yung, yung event ng pagkakanulo ni Judas kay Jesus at yung pagpapahayag ni Jesus na siya'y ipagkakanulo. Ang nakagulo, ang nakagulo sa isip ng mga alagad ay hindi yung katotohanan na si Jesus ay ipagkakanulo. Maybe at the back of their mind, alam nila na ang Panginoon, marami siyang kasing nakakabangga. Okay? Mga nakakabanggang tao sa lipunang kanilang ginagalawan, tulad ng mga Pariseo, tulad ng mga Saduceo, tulad ng mga Publikano, marami siya nakakabangga. So probably, perhaps at the back of their mind, darating at darating na may magkakanulo sa kanilang Panginoon, sa ating Panginoong Hesukristo. Okay, magkakanulo sa mga taong ito upang siya'y ipahamak.
Ngunit hindi iyon na nakagulo sa isip ng mga alagad. Ang nakagulo sa isip ng mga alagad ay yung sinabi ni Jesus na isa sa inyo ang magkakanulo sa akin. Isa sa inyo ang magkakanulo sa akin. So, hindi yung katotohanan siya'y ipagkakanulo ang nakagulo sa isip ng mga alagad, kundi ang sinasabi ni Jesus na isa sa kanila ang magkakanulo sa kanya. So, sa kanilang eagerness, sa kanilang kagustuhang malaman ito, nagsimula silang magtanong. Sinabihan ni Simon Pedro, si Juan, ang minamahal na alagad, tanong mo nga kung sino yon. So, parang ganito yan eh. Yung, yung kasalanan, uh, yung masamang pangyayari sa nangyari sa buhay ng Panginoon, na siya'y pinahirapan, na siya'y pinako sa krus at namatay. Hindi lang naman si, hindi lang naman si Pilato ang naghugas kamay. Hindi lang naman si Pilato ang naghugas kamay. So, parang si Pedro din. Okay? Ang sabi ni Pedro, ah, Panginoon, even if others fall away, kahit iwan ka ng lahat, mananatili ako sa iyo. So, parang ganito, as long as I'm, as long as I'm, as long as it is not me, hanggat hindi ako yon, okay lang. Okay lang sa akin. As long it is not me who, who would betray the Lord, it is fine with me. And so, nagsimula sila magturuan. Sino nga kaya sa atin? So, nagsimulang maghugas kamay. Okay. Kahit sa si Pedro, parang paghuhugas kamay nang sabihin niya na, even if others fall away, Lord, I will stay with you. In other words, ganun ang sinabi ni Pedro. Pero, alaman natin ang pangyayari sa huli. Uh, itinatwa nga ni Pedro si Jesus. Okay. In his own horror. Okay. Uh, nakita niya ang sarili niya na siya din ay nagtaksil sa Panginoon. Marami sa atin, as long as we're okay, as long as we're fine, even if others are not okay, that is still fine with us. That is still fine with us. Parang nangyayari, uh, selfishness, self-absorption, self-absorption.
Uh, parang ang nagiging mahalaga lang yung ating sarili, ay ikabubuti ng ating sarili. Ang kabutihan, ang kagandahan tungkol sa ating sarili. Masyado tayong absorbed sa ating mga sarili. At kahit hindi okay ang iba, as long as we're okay, that is fine with us. Pero ganun ba talaga dapat? Ang dali-dali natin, what? Shifting the blame to others. Ipinapasa natin ang sisi sa iba. Ganito ang nangyari sa Ebanghelyo. Naghahanap sila ng sisisihin. Naghahanap sila ng sisisihin kung sino magkakanulo kay Jesus. At sa tanong nila, sino po ba iyon sa amin? Kasi sila'y self-absorbed sa sarili nila. That as long that is not them, as long it is, as long as it is not me, that is fine with me. So, relasyon yan sa lipunan. Relasyon yan sa lipunan. Ang dali-dali natin magpasa ng sisi sa iba. To shift the blame on others. Sinasabi natin, naghihirap ang lipunan dahil sa gobyernong palpak. Naghihirap ang lipunan dahil sa mga politikong tiwali. Ang dali-dali nating bigyang kritisismo ang iba. Ang dali-dali nating sabihin na ang iba'y nagkakamali. Ngunit naitanong na ba natin sa ating mga sarili, eh ikaw, ako, ano bang nagawa ko para sa bayan? Ano bang nagawa ko para sa Diyos? Naitanong ba natin yan sa ating sarili? O hindi ba madalas, okay, ang tingin natin wala sa ating sarili, kundi nasa iba. Kundi nasa iba. Okay? May, may Pedro sa bawat isa sa atin. May Pedro sa bawat isa sa atin. Pwede tayong magmalaki, Panginoon, kahit anong mangyari, ako'y magiging tapat sa iyo. Only to our own horror, marirealize natin na tayo'y nagkukulang, na tayo'y nagkakasala. Kahit tayo'y magmalaki, na tayo mananatili sa Diyos, dumarating at dumarating ang panahon na itinatatwa natin siya. Katulad na nangyari kay Pedro. May Judas din sa bawat isa sa atin. Tuwing gumagawa tayo ng mga bagay na hindi naman kalooban ng Diyos, ipinagkakanulo natin ng Panginoon.
Ipinagkakanulo natin ang Panginoon. Tuwing tayo magkakasala, ipinagkakanulo natin ang Panginoon. Tayo'y nagiging Judas. Ipinapako natin si Kristo. Ipinapako natin si Kristo tuwing gumagawa tayo ng mga kasalanan. Kaya walang sino man sa atin na makapagmamalaki na tayo'y banal, na tayo'y righteous, na tayo'y matuwid. Dahil aminin man natin o hindi sa ating mga sarili, tayong lahat ay mga makasalanan. Period. Tayong lahat ay makasalanan. Period. So, anong dapat gawin? Dapat bang magturo na lang ng magturo na we pass the blame on others dahil sa mga paghihirap, dahil sa mga sama na nangyayari sa paligid? Pero iniiwas natin ang ating mga tingin sa ating mga sarili. Hindi ganun. May Pedro sa bawat isa sa atin. Nagyayabang tayo kung minsan na tayo mananatili sa Diyos. Mananatili ako sa iyo, Panginoon. Magiging tapat ako sa iyo, Panginoon. Only to our own horror na dumadating ang mga sitwasyon, tayo nagkasala. Tayo nagkakasala. May Judas din sa bawat isa sa atin. Tuwing tayo gumagawa ng masama, ipinagkakanulo natin ang Panginoon. Ipinagkakanulo natin ang Panginoon. At may Pilato din talaga sa bawat isa sa atin. Basta, malinis ang aking kamay dyan. Hinuhugasan natin ang ating mga kamay. Wala akong kinalaman sa mga paghihirap na yan. Hinugasan ni Pilato ang kanyang mga kamay sa hatol kay Jesus na siya'y pahirapan at patayin. Siya'y naghugas kamay. May mga ganun din sa atin. As long as we're okay, even if others are not, that is still fine with us. That is parang Pilato. That is parang Pilato. Tanungin natin ang ating sarili bago natin tignan ng iba. Sinasabi natin ang mga pagkakamali ng ating kapwa, ang mga kasalanan ng ating kapwa, ang mga pagkukulang ng ating kapwa. Madalas, self-absorption. Hindi naman natin natignan ang ating mga sariling pagkukulang. Hindi naman natin natignan ang ating mga sariling pagkakamali. Hindi naman natin natignan ang ating mga sariling kasalanan. Again, tayong lahat ay makasalanan.
Bawat isa sa atin gumagawa ng paraan upang magbayad puri sa mga kasalanang nagawa natin. Good luck to us. Good luck to us. Kilalanin natin ang Diyos na siya lang ang tunay na mabuti. Siya lang ang tunay na mabuti. Tinatawag mo akong mabuting guro. Di ba? Hindi mo ba alam na Diyos lang ang mabuti? Sabi ni Jesus. Minsan, only God is good. Only God is good. So, pag nilay-nilayan natin ang ating mga sarili, hindi lamang pag nilay-nilayan natin ang iba, ang pagkukulang ng iba, ang kasalanan ng iba. Tignan natin ang ating sarili. Lahat tayo magsisi, repent for our sins. Lahat tayo magbayad puri to do penance. Lahat tayo manalangin sa kabila ng mga kasalanan ating nagagawa. Tayo patuloy na patawarin at tanggapin ng Panginoong Diyos. Tayo manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, sa mga panahon kami naging makasarili, sa mga panahon ang tinitignan lang namin ay ang kabutihan ng aming mga sarili. Ngunit wala naman kaming naging pakialam sa mga masasamang nangyayari sa iba. Hindi kami tumulong, we became indifferent to others. Patawarin mo kami, Panginoon. Patawarin mo kami, Panginoon. Alisin mo sa amin ang lahat ng uri ng kayabangan at kataasan ng kalooban na matignan ng aming mga sarili bilang mabuti. Walang ibang mabuti kundi ikaw, Panginoon. Walang ibang mabuti. We all ask, lahat kami humihingi ng tulong sa iyo na kami kaawaan mo at patawarin sa aming mga kasalanan. Sa pangalan ni Jesus na iyong anak, aming Panginoong Diyos Ama, naghaharing kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. So, yun po ang ating pag-aaral sa kasalukuyan. Uh, sikapin po natin sa kabila ng ating mga kahinaan na makasunod sa mga kalooban ng Diyos, sa kalooban ng Panginoon. Uh, busisiin din natin ang ating mga sarili, ang ating mga sarili sa ating mga pagkukulang at kasalanan. Tayo magsisi at magbayad puri. So magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon, August twenty-fourth, twenty twenty-four, Saturday. Magandang hapon po. Paalam.